Ang init mga lods. Mm, tamis. Binili ko ito kahapon sa may Lucky Plaza. Ang apat na piraso is six dollars. Oo, ang mahal. Siyempre ba naman yung saging sumakay pa ng eroplano papunta rito. Kaya ang mahal pero tiniis. Para lang makakain ng saging. Masarap. Kain muna ako mga lods. Bye. See you later. God bless.